Dito bro, may asin dito. Baka largo timplada na, na ito. Diyan ka lang. Huwag kang tatakas. May baboy mga kadol. La! Oh my God!
Uy! May pala ko. Rin.
La, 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 la. Kalibutan tayo bro. Nandito rin bro.
Uy! Hala.
Nandito bro. Nalibutan tayo bro. Dito bro, may asin dito. Baka largo timplada na, na ito. Diyan ka lang. Huwag kang tatakas. Yan mga kadol, uh, mapagpalang gabi po sa lahat. So, ngayon mga kadol ay kukuha po kami ng mahiwagang tubig po mga kadol. Uh, depensa din sa uh, tiyanak mga kadol. No? Pero may, may dala po kami ng asin mga kadol. Kasama ko pa rin si Bro Dokyo mga kadol. At nagmumotor, nagmumotor po kami. Dito na namin iniwan po yung motor. Kasi hindi na po makapasok, no? Yung motor po natin doon sa taas, no? So, yun. Sana ayaw lang mahang, ano, masamang mangyari po sa amin ni Bro Dokyo mga kadol. At sana po iligtas po tayo, no. So, yan, nakalimutan ko pala, no, sa lahat ng nag, ano, nagpa-shoutout. Nakalimutan ko sa pag, uh, susul, pagsulat mga kadol. At uh, sa sunod lang po mga kadol, ha, uh, yung nagpa-shoutout po, no?
So, yun mga ka-explore, magandang gabi at nag-explorer naman po.
So,
Ngayon sa gabi na ito, kukuha kami ng mahiwagang tubig.
ito na po, ito lang po mga kadol. Bali, ulitin ko yung uh, mga dati kong na-shoutout.
So, kailangan natin pangontra dun sa mga dahil uh, medyo parang hindi sapat kasi yung asin.
No? Shout pala kay uh, Ma'am uh, Marjola Bong Ping Pastor, uh, Ma'am Yalim Torbia, Chamaki Joy, uh,
Uh, kahit na na nakatulong naman siya, pero parang may kulang talaga kasi parang dumarami talaga sila.
uh, John Simil, Mark Marbilla, Sin Shariako. Sa lahat pong napa-shoutout, uh, na ano, nag-comment sa video ko, shoutout sa lahat.
So kailangan natin uh, gawing counter o ang kapangyarihan tubig.
Mga subscriber ko, shoutout po. Sa mga silent viewer po natin, sa lahat pong nag-comment sa uh, video ko, maraming salamat po talaga, no, uh, sa pagsuporta.
So doon kami kukuha kasi kami sa tubig pero
No skip ads po mga kadol.
panoorin niyo kung ano mangyayari sa aming paglalakad.
So, samahan niyo ako dito. Uh, samahan niyo kami dito mga kadol.
Siyempre may baon tayong damit po kasi kung sakaling meron makakita ay meron tayong pangontra.
Uh, patungo po kami sa bundok. Uh, kukuha po kami ng mahiwagang tubig para pangontra po sa tiyanak mga kadol.
May dala po.
So yun.
Ito.
So bro,
Tara bro, ikaw pa rin yung mauna bro.
ako pa rin mauna.
Oh, ikaw kasi yung pinakamatapang talaga.
Okay. So tara bro.
Bro, sa, ano ba yung mas nakakatakot bro? Ikaw yung mauna o ikaw yung mahuli?
Ang mauna bro.
Ang mauna yung nakakatakot?
Uh, sobrang natakot talaga mauna.
Sige, sige.
So tara bro.
So, ako dito sa likuran kasi si Mangkiting talaga yung pinakamatapang dito.
So yun mga kadol, uh, yung maingay na po, malapit po tayo sa ilog, no? Kaya dito, uh, sobrang layo pa yung kukunin po namin ng uh, mahiwagang tubig, no?
Hindi talaga din natin yung likuran dahil dahil dito kami sa gilid ng ilog. Kaya pasensya na po at maingay.
Kaya sana po ay walang pagsubok na mangyayari dito mga kadol.
Ang ilog mga
Yun, yung ilog mga kadol.
Masid lang tayo, baka ano ba? Baka nag-aabang po sa atin yung mga elemento.
Di ba napuruhan yung paa mo bro nung na, inano ng tiyanak bro?
Hindi bro, so ano, may konting sugat.
May may sugat konti.
Ng konti lang.
Pero ayos ka lang.
Ayos lang bro. Buti hindi na nabitawan yung ano ko, ah, yung asin.
Yung asin talaga yung nakaligtas sa'yo dun bro.
Oo.
Ano itong puno na ito bro?
Balite yan bro.
Balite?
Oo.
Ay, laki ng balite.
<coughs>
Wala, ano?
Wakwak bro.
Ha?
Wakwak.
Oh?
Parang nandyan mga kadol. So yun mga kadol yung ano namin, lagayan ng tubig.
Ito natin isisilid. Alerto bro ah.
Parang may kubo dyan bro.
Ano ba yun? Kubo ba talaga yun?
Ewan ko.
Kubo yan?
Hindi yata kubo yan.
Ha?
So yun mga kadol, no? Ah, may boses na po tayong narinig, no? Pero hindi po siya nak yung aswang. So yan, ulitin ko sa inyo mga kadol. Ah, maraming maraming salamat po no, sa inyo sa pagsuporta sa video ko. Sa lahat pong nag-comment po, maraming salamat po talaga sa inyo. So no skip ads po mga kadol, para din tulong kay MANGKITING Adventure T V. At ah, sobra pang layo po yung pupuntahan po namin. Kukuha po kami ng uh, pangontra po ng uh, uh, manananggal mga kadol, para po may depensa po tayo sa pag-explore, no? Yung mahiwagang tubig, kasi po yung asin po ay ano, uh, hindi masyado makapatol po sa ano, sa tiyanak, kaya kuha tayo, dagdag po tayo ng depensa mga kadol. May kubo pala dyan mga kadol. Oh. So sa lahat pong uh, nanonood, no? Sa lahat pong hindi pa nakasubscribe po sa akin dyan, uh, please po pindutin lang po yung uh, notification bell para updated kayo sa mga upload, no, uh, ni MANGKITING Adventure T V.
Maraming salamat po pala sa lahat po ng subscribe.
Uh, pa, ano mga kadol, paabutin po niyo ng three minutes para hindi po masayang pong uh, pagpanood niyo sa akin mga kadol. Uh, kapag hindi po aabot po ng uh, three minutes, tapos mag ano kayo, mag uh, subscribe kayo sa sa channel ko, malaglag pa rin yan mga kadol kapag two minutes lang, hanggang two minutes lang yung pagpanood. So sana po mga kadol, paabutin po niyo yung three minutes, no. So sa lahat po, sa lahat po mga nadagdag ko na mga subscriber ko, maraming salamat po pala sa inyo, no. So upo muna tayo dito at magpahinga kasi parang uh, sobrang layo na po yung nilakaran po namin. Nandito po kami sa ilog mga kadol para kasi doon po tayo kukuha ng mahiwagang tubig. Sobrang layo pa. Sa, sana po ay ano tayo dito, magtagumpay po tayo sa pagkuha ng mahiwagang tubig mga kadol para may dagdag depensa po tayo sa ma, uh, sa tiyanak mga kadol. Kasi hindi po biro po uh, yung ano, yung kalaban ng uh, tiyanak, bro, no?
Ano yun, bro?
Di, hindi biro yung kalaban ng tiyanak.
Ano? Uwang? Saan ko ba ito ilagay?
Sa bag mo. So, may nahuli po ako ng uwang o hipon dito sa ilog. Bro.
Kayo na lang siguro ito.
Ha?
Yung mga baterya, yung
May baterya yung cellphone mo?
nabasa ko ba?
Katakas ka ha? Akala mo hindi ka mahuli.
Bro.
Oh. Lah. Sarang bro.
Bro. Baboy?
Ha?
Baboy.
Masdan mo bro sa gilid. Lapit lang bro. May baboy mga kadol. La! Oh my God!
Uy! Mapalak-palak pa. Kita mo?
Hindi ko nakita bro.
Baboy.
Bantay bro. Biglang nanahimik.
Wala, napapansin mo.
Wala pa bro.
Wala, napapansin.
Uy! Ay!
Oh.
Bro!
Bro.
Ito bro, banday bro.
Nandun. Yan, yan, yan. Yan yung mga boses nila. Marami sila. Yung asin, yung asin.
Oh, asin, asin.
Sabuyan mo, akin yung kameron.
Bantay bro ha. Bantay bro. Bantay, bantay, bantay bro.
Bilis, nandyan, nandyan, nandyan.
Sige, kamera.
Eh, oh. Uy, la, uy, la, dumadami sila bro.
Hmm, madami.
Dumadami, ha? Atras, atras.
Bro.
Uy, uy.
Bro, asin bro.
Huwag mo ubusin yung asin.
Pero, umot na.
Ha?
Umubos na.
Naubos yung asin. Ako. Uy.
Bantay bro, bantay bro. Hindi ka nahimik.
Oh, may protection ko sa ano bro.
Nasaan yung ano? Yung silupin.
Huh?
Nangurot na.
Yan. Oh, marami sila bro.
Lah. Mga kadol, sobrang dami mga kadol.
Nandun, nandun.
Pero hindi sila makalapit sa amin mga kadol.
Bakit parang hindi nila, parang hindi nila ininda yung asin bro?
Iwan ko bro, baka nag-ano sila, nag, uh, nag-upgrade. Baka nag-upgrade yung kapangyarihan nila bro.
Parang lumakas sila no?
Lumakas na bro.
Eh, oh, ayan oh.
Oh my goodness.
Eh.
Atas, atas muna, atas muna mga kadol. Atas muna mga kadol, ang dami nila mga kadol.
Atras muna bro, atras.
Kailangan natin maka, ano bro, maka, makadaan dyan.
Bro, wala ba tayong ibang daan na pwedeng madaanan dito?
Wala na bro, dito na.
Ha?
Dito.
Uy, oh. Tumatapang sila.
Atas lang.
Sobrang tapang na nila.
Hindi na makalapit, hindi na makalapit.
Dumarami sila, oh, dumarami.
Hindi na makalapit sa atin.
Ano ba na, paano ba tayo makakuha ng tubig nito ngayon?
Ang problema, nirangan tayo dito mga kaidol.
Hinarangan tayo.
Hindi tayo maka, ano.
Wala ba tayong ibang daan na pwedeng daanan dito?
Wala na bro.
Ha?
Kapag dyan tayo dadaan, pupunta dyan sila. Haharang din. Kaya, paano natin to?
Dito, dito. Baka pwede tayong umakyat dito.
Huwag dyan.
Ha?
Mas marami dyan.
Mas marami? Ba?
Wala, dumadami na sila oh. Parang, ano yan bro?
Uy. Bro, parang nandun din sa likuran, bro.
Kaya ingat bro.
Huh? Nandun rin.
La, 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 la.
Uy.
Palibutan tayo bro. Nandito rin bro.
Uy! Hala?
Nandito bro. Nalibutan tayo bro.
Napapalibutan nila tayo, bro.
My God.
Pa- paano ba to? Uy!
Bantay bro ah.
Mga ka-explore, napapalibutan na kami.
Hindi sila makalapit sa amin mga kadol.
Hindi pa kami nakarating doon sa pagkukunan namin ng tubig.
Pero hinarangan po kami.
So, madaling naubos yung asin ni Mangkiting, pero parang hindi lang ininda nila. Mas lalo silang tumatapang ngayon.
Bro, paano to bro?
Oh.
Hindi tayo makadaan dyan.
Wala ba itong ibang madaanan dito bro?
Wala na bro, huwag kang dadaan dyan.
Ha? Ha?
Mas lalong ano dyan.
Delikado dito?
Delikado. Kailangan dito kasi malapit tayo dito. Tahimik na bro.
Lah, bakit biglang tumahimik sila bro? Maka-explore, tumahimik sila. Bakit kaya?
Tumahimik na mga kadol. Ano, lakad tayo.
Ha?
Lakad tayo.
Baka, baka, baka patibong yan. Baka linlangin lang nila tayo. Naku, paano tayo dadaan ito?
Paano tayo no?
Doon din sa likuran. Napapalibutan nila tayo bro.
My goodness mga kadol. Oo nga bro.
Ha?
Nalabutan tayo bro. Diyan po. Yun. May buhis dyan. At saka biglang nahimik.
Bro, paano kaya kung hingi tayo ng tulong mga kaibigan natin pero uh, hindi na lang natin ipakita sa camera?
Bro. Pwede.
Ha? Para maka para malagpasan lang natin to.
Sige bro.
Para maka uh, magtagumpay lang tayo sa uh, kukunin natin ngayon kasi ma- parang mahirap na tayo makaalis dito.
Mahirap nga eh. You know? May mga oh, yung mga gabay nila oh.
Yun. Nagliparan na yung mga wakwak sa ibabaw. Oh. Yun, yun, yun. Lala,
Lumilipad na.
Uy. Uy. So, yung mga ka-explore no, uh, para makaalis kami dito, humingi kami ng uh, tulong sa mga kaibigan namin. So, so yun, pasensya na kayo at hindi na kami nagbablog ng tungkol sa mga kaibigan namin no, dahil uh, nakikita namin na uh, hindi to nakakabuti sa mga tagapanood. So, yung mga ka-explore, uh,
Di bro, ikaw na magano bro. Hingi.
sige, off cam na kami. Humingi kami ng tulong para malagpasan namin ito.
So yun mga kadol. Ah, mag-off ka lang po kami mga kadol. Hindi po po ipakita sa camera mga kadol.
Abangan niyo po mamaya.
So, kamo na kayo.